It's not a blow, not a blow blow. Good pants.
Ang nakakatawang sagot sa isang interview na ito ay nanggaling sa kapatid ni Manny Pacquiao na si Bobby Pacquiao.
Good pants.
Kalaban niya dito si Hector Velazquez. Nauna na itong nakalaban ng kanyang kapatid na si Manny para sa bakanteng W B C International Super Featherweight title noong two thousand five. Nabigo nga itong makuha ang titulo laban kay Pacman dahil sa loob lang ng anim na round ay natapos na agad ang laban. Isang taon lamang ang nakalipas at ang kapatid naman ni Manny na si Bobby ang kanyang nakalaban para subukang kunin ang W B C Continental America Super Featherweight title. Bago pa lang magsimula ang laban kung saan nagpapaliwanag pa ng rules ang referee na si Kenny Bayless ay nakataas na agad ang parehong kamao nitong si Bobby. Nakayuko pa ito at tila hindi nakikinig sa mga sinasabi ng referee.
Ginagawa mo.
Sa unang round pa lamang ay nakatama na ito agad ng isang matinding kanan na hook na kinagulat naman itong si Velazquez at na-outbalance na muntikan pa nitong ikabagsak. Napaatras nga itong si Velazquez sa gulat at dumistansya muna dahil sa natamo niyang suntok. Hindi naman ito tinigilan ni Bobby na sinamantala ang pagkakataon at sinundan pa ng mga malalakas na suntok, ngunit ang huling suntok sa kanyang kombinasyon ay medyo malalim ang tinamaan. Nawarningan nga ito ng referee at sinabihan na taasan ang suntok.
Split decision win against
Natapos ang unang round na lamang itong si Bobby at sumunod na round naman ay nagpapakita na ng onting gulang itong si Bobby. Noong nag-clinch nga ang dalawa ay pasimple nitong binabatukan si Velazquez at bumitaw na naman ng isang low blow, ngunit hindi ito nakita ng referee. Nagpatuloy pa nga ang laban at inulit na naman ang pagsuntok sa batok kay Velazquez na siya din namang agad gumanti. Nahuli na ito ng referee at pinagsabihan ng dalawa. Nawarningan nga sila na huwag sa likod ng ulo patamain ng suntok.
Time out. Look, look, look. No rough stuff. Understand? No rough stuff. Understand? All right, come on, let's go. Touch up.
Pagkatapos nga nito ay nakalamang na naman itong si Pacquiao at nagbitaw ng magagandang suntok. Ngunit gaya nga ng unang round ay may naliligaw na mga suntok na masyadong mababa kaya nasabihan na naman ito ng referee.
Keep them up. Up, Bobby.
Umpisa pa nga lang ng round three ay nagulat ang lahat sa matinding uppercut na binitawan nito na nakapagpatumba kay Velazquez para mabilangan ng referee.
By Pacquiao, and down goes Velazquez.
Six.
Seven, eight. You okay? You wanna fight? Do you wanna fight? Give me a glove.
Sumugod nga agad itong si Bobby dahil sa pag-aakalang kaya na nitong patumbahin ang kalaban. Ngunit bigo ito at nabawian ng matinding suntok ng kanyang kalaban. At hindi pa nga natapos ang mga low blow nitong si Bobby, kaya nabigyan na ito ng referee ng hard warning.
Uh, camp was talking about today.
Hard warning.
Bumirada pa din ng mga suntok itong si Bobby pero hindi pa din natigil ang mga low blow nitong suntok. Gusto sanang itigil muna ng referee ang laban ngunit nakikipagpalitan din itong si Velasquez.
To jump in.
Oh, big left hook got rocked by Velasquez. Pacquiao is hurt and has been since that right up.
At dahil ayaw pa din itaas nitong si Bobby ang kanyang mga suntok, napilitan na ang referee na bigyan ng deduction sa score itong si Bobby.
And this is gonna negate the
Making a point.
One point low blow.
Look at that. Remember, Velasquez went down.
One point low blow.
This changes how you score the round.
One point low blow.
Absolutely.
All right.
Nagpatuloy nga ang laban na tila wala talagang balak tumigil nitong si Bobby sa paglo-low blow sa round five. Muli na naman siyang nagpakawala sa mga nananahimik na itlog nitong si Velasquez dahilan para bumagsak ito.
Oh, another low blow.
Wow.
Another point. And five minutes for Velasquez.
They get five seconds. Five seconds.
Five seconds.
Five, no, five minutes. Kenny Bayless means five minutes.
One low blow away from losing on a D Q.
Bobby, keep them up. Keep them up. Again, disqualification. Understand? All right.
Sa round six naman ay tila hindi pa din natututo itong si Bobby dahil patuloy pa din ang mga cheap shot nito kay Velasquez. Napipikon na nga itong si Velasquez kaya bumabawi din ito kay Bobby ng gulang.
All right. Step up. Let him up. Let him up.
Sa seventh round naman ay nagtamo ng bukol sa kanang noo itong si Bobby dahil sa isang headbutt. Sabi nga ng commentator, para nga daw itong golf ball na nilagay sa ulo ni Bobby dahil sa sobrang laki nito. Nagpalitan naman ng matitinding suntok ang dalawa sa eighth round. Tila nagpapatibayan nga lang itong dalawa na sinasalo lang ang mga suntok hanggang sa matira na lang ang huling nakatayo.
Trying to make the weight.
Man,
Big left.
it's not like either man has never been down.
Tell you what, tremendous resilience in this fight. But I actually have it five rounds to three for Velasquez. One.
Muntikan na ngang madisqualify itong si Bobby noong ninth round, kung saan ni low blow na naman niya itong si Velasquez. Kahit sa laki ng mata nitong referee na si Skip Bayless ay hindi nito nakita sa kanyang anggulo ang low blow.
Oh, that looked like the final low blow there by Pacquiao. Let's
Bago nga matapos ang round nine ay tila nagpakawala na naman ng low blow itong si Bobby.
It's there.
Napaatras nga ng maigi itong si Velasquez sa sakit. Akala nga nitong si Bobby ay patitigilin na ng laban kaya naglakad na siya sa kanyang corner. Ngunit hindi na naman ito nakita ng referee kaya ipinagpatuloy na lang ang laban. Pero hindi ito narinig ni Bobby. Kaya sumugod agad itong si Velasquez habang nakatalikod si Bobby at binigyan ng matinding suntok sa muka. Pero pinigilan din ito ni Bayless kaya naiwasan na mapuruhan itong si Bobby.
Here it is. Now, we didn't see the punch there. But now Pacquiao's walking back to his corner. Bayless says, keep fighting. So Velasquez does.
All right, but
You know what? This fight could have ended twice in this round. That's certainly a low blow.
Sa simula pa lang ng round ten ay nahuli na naman itong si Bobby na sinuntok ang birdie ni Velasquez. Huling warning na ito ng referee at kapag naulit pa ang low blow ay tuluyan nang i-disqualify itong si Pacquiao.
Is disqualification.
one more.
Do you understand?
Wow.
All right.
Kahit nga ang mga commentator ay parang gusto na itong i-disqualify dahil halos kada round na lang itong ginagawa ni Bobby.
Want to do that.
But he just warned him. He just stopped the action.
I understand he...
Lamang nga itong si Pacquiao kung sa suntukan lang ang labanan pero nakakasira nga itong mga ginagawang low blow ni Bobby. Nakatama nga ito ng solid na suntok sa eleventh round na sinang-ayunan din ng mga commentator.
Oh, what a shot by Pacquiao.
Shot.
A left hand.
Umabot na nga na parang nagre-wrestling na itong dalawa sa ring.
Pacquiao with the tackle.
A sack.
At hindi pa din maiwasan itong si Bobby ang kanyang pagbira sa ilalim ni Velasquez. At hindi na ito pinalampas ni Kenny Bayless. Kaya tuluyan na itong dinisqualify at tinigil na ang laban.
And this is, uh, you know, only two rounds overdue anyway.
Namilipit nga itong si Velasquez sa sobrang sakit.
Be curious to see what the judges' scorecards were.
Yeah.
At tinatanong siguro nito sa kanyang trainer kung magkakaanak pa ito. Kung titignan sa mga scorecard ng mga judge, lamang sana itong si Bobby kahit pa napakarami nitong mga minus dahil sa low blow.
Nathan Palmer had Pacquiao up by two points. Chuck Giampa had Pacquiao up by one point, ninety-four ninety-three. And C J Ross had Velasquez ahead by a point, ninety-four ninety-three.
At nung ini-interview nga itong si Bobby Pacquiao ay ito nga ang mga sagot niya.
Low blows. Were you upset with the referee? Did you think that he was wrong?
No, I'm not a blow, not a blow blow. Uh, it's a good pants.
What?
You know, you you you, you watch the replay.
Do you think that's not a low blow?
No, it's not a blow blow, man.
Bobby Pacquiao indicating that the punch was a little bit higher. It actually looked like it hit him underneath the cup.
It's not a blow, not a blow blow. Low blow.
So you feel like you weren't treated fairly here tonight?
Yeah, I feel good, but the decision is not not.
Sa tingin niyo ba mga idol, it's not a blow blow ba?
It's not a blow blow, man.
Oh, <laughs> man, was that low.
And Pacquiao was trying to argue that it was on the belt. It was on the logo.
Oh my gosh, that was under the protector.
It was on the logo.
Wow.
Right.
It's not a blow, not a blow blow. Good pants. I'm not a blow, not a blow blow. Good pants. It's not a blow, not a blow blow.